Eto ho, sa usaping legal natin ngayong araw, nagpasa ng resolusyon ang Senado nitong Miyerkules, Oktubre 1 na humihimok sa International Criminal Court o ICC na aprubahan ang house arrest ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa humanitarian considerations. 15 nga senador ang bumoto para sa resolusyon, 3 ang hindi pabor at 2 naman ang nag-abstain. Nauna nang pinasuspinde ng kampo ni dating Pangulong Duterte ang lahat ng pagdinig sa kanyang kasong crimes against humanity dahil sa kanyang di umanong cognitive deficiencies. Kaya naman sa ating tanong sa bayan ngayong Sabado, October 4, 2025, pabor ka ba sa house arrest para kay dating Pangulong Duterte dahil sa humanitarian considerations? Ulitin lamang ho natin ha, pabor ka ba sa house arrest para kay dating Pangulong Duterte dahil sa humanitarian considerations? Mag-text ng inyong opinion sa 0917-626-1169, 0917-626-1169 o mag-comment sa ating live stream sa Atty. Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Eto ho, para pag-usapan ang usaping yan, makakausap natin ang ICC accredited lawyer na si Atty Joel Butuyan. Good morning, Atty Butuyan. Welcome back sa Usaping Legal. Atty Danny Galang po, kayo ay napapakinggan sa Radyo Pilipinas at napapanood din ho sa PTV.
Good morning and magandang umaga, Attorney Danny at sa lahat ng ating mga kababayan na nakikinig at nanonood ngayong umaga.
Ito po, Atty Butuyan, no, nagpasa ng resolusyon ang Senado na humihimok sa ICC na pagbigyan ang house arrest para kay dating Pangulong Duterte. Ano po ang reaksyon ninyo dito?
Yesterday, kasama ako ng isang coalition ng mga civil society organization at nagpasa kami ng statement, no, Attorney Danny, opposing itong Senate resolution na ito. Dahil talagang walang basihan at walang weight. Hindi ito didinggin ng ICC. In fact, it's not even going to be favorable to the former president, no? Dahil unang-una, ito ay base lang sa dahil matanda na at Pilipino si former President Duterte, kaya humihingi sila ng humanitarian consideration. Alam mo, Attorney Danny, binabasa ko yung mga komento sa online chats, no? And nag-agree ako dun sa mga komento ng ating mga kababayan na si former President Duterte is accused of crime against humanity, tapos bibigyan mo ng humanitarian consideration, no? Parang napaka disintonado yung mensaheng binibigay natin. Saka kung yung Senado ay talagang totoo na maging representante ng mga kababayan nating Pilipino, dapat una nilang pag-ukulan ng pansin yung mga biktima, no, ng drug war. Mga 30,000 yung namatay dyan, 400,000 yung mga nakulong na walang basihan. At meron pang mga biktima ng torture, disappearances, at mga sexual offenses, no? Ni wala man lang resolution ang Senado o buong Kamara, no, commiserating with these victims and even providing for the needs of the children who were orphaned of the breadwinners of the families, no? Noong panahon ng martial law, nagkaroon tayo ng batas, no? Yung Human Rights Victims Compensation Board na binibigyan ng tulong at danyos yung mga nabiktima. Ito, 30,000 yung namatayan, 400,000 yung mga nakulong. Wala man lang commiseration yung Senado, no? Tapos ang bibigyan nila ng consideration yung former president natin na akusado of the most heinous, the most grievous crime committed in our contemporary history.
Alright, so you mentioned it already earlier, no? Pero meron ho ba kahit kaunting persuasive effect man lang itong mga gantong resolusyon sa ICC sa pagdidesisyon ho nila?
Kung merong persuasive effect ito, it's going to be against the former president kasi it actually shows to the ICC na sobrang powerful pa rin si former President Duterte at ang dami niyang mga kaibigan at supporters sa Senado who are taking the cudgels for him, no? So talagang this is going to factor in dun sa may consideration ng ICC on whether or not to give him interim release, no? Kasi sa interim release, ang considerations dyan, unang-una, meron bang possibility na babalik pa siya sa ICC kung i-interim release siya, no? Pangalawa, meron bang danger, meron bang risgo sa mga biktima at sa mga witnesses kung siya ay papakawalan kahit na temporarily, no? At pangatlo, will he be in a position to commit more crimes, no? If he's going to be released, no? So, yung ganitong pagpakita ng Senado na sobrang powerful pa rin si Pangulong Duterte will affect these three elements, these three conditions, no, which need to be satisfied before he is given interim release. Dahil talaga mapapakita na magkakaroon ng risk sa mga victims and witnesses. Dahil talagang sobrang powerful pa rin yung forces that support the former president dito sa ating bansa.
Alright, what we understand is baka mag-backfire ho, no, sa dating Pangulo. Ngayon, sir, sinasabi ho ng kampo niya, particularly ni Attorney Kaufman, na yung dating Pangulo daw po, si dating Pangulong Duterte, ay may cognitive deficiencies at hindi na daw ho fit for trial. Ano ho yung reaksyon nyo dito at naniniwala ho ba kayo sa pahayag na ito?
Alam mo, between yung claim ni Mr. Kaufman saka yung mga sinasabi ng mga kamag-anak ni former President Duterte, mas maniniwala ako dun sa mga practically testimonies, no, on the street ng mga kamag-anak niya, ng mga anak niya at ng ex-wife niya, na sinasabi nilang okay naman si in so many instances after they visit the former president, they're interviewed just outside the detention facility and sinasabi nila na okay naman, pinag-uusapan ng love life niya, pinag-uusapan ng love life ng mga anak niya, pinag-uusapan ng braso ni VP Sara, pinag-uusapan ang past, present, and future ng Pilipinas. So anong cognitive deficiency doon? Mukhang si Mr. Kaufman ang may cognitive deficiency.
Ito sir, dahil ho dun sa kanyang sinasabing medical condition, no, and you mentioned it kanina ulit, posible po ba ang pagbigyan ng ICC yung kanyang interim release if ever mapatunayan talaga na meron siya nitong cognitive deficiency na ito?
Alam mo, Attorney Danny, for an 80 years old, eh talagang meron talagang pagbabago yung physical saka psychological condition ng isang tao, no? Ang usapin na lang diyan is, will it be to such an extent na hindi na niya alam yung nature ng demanda sa kanya, kung ano yung takbo ng hearing na mangyayari, no? So sa tingin ko, meron siyang sufficient cognitive attention to know what is happening, no? To instruct his lawyers. In fact, in one of the filings of the ICC prosecutor, minention nila yon. Sabi nila, kung talagang may cognitive deficiency yan, eh paano niya nai-instruct si Mr. Kaufman kung ano yung gagawin niya? Paano niya naibibigay yung consent niya sa mga ginagawa ni Mr. Kaufman? So, talagang meron siyang cognitive attention sufficient to undergo trial, Attorney Danny.
Sinasabi ho, no, ni Vice President Sara Duterte na meron daw hong bansa na handang mag-host ho sa dating Pangulo kung sakaling aprubahan yung kanyang interim release. Attorney, may idea ho ba kayo kung anong bansa ho ito na talagang nagpresenta daw ho?
Well, unang-una, Attorney Danny, in the totem pole of the requirements for interim release, nandun sa baba yung pagpayag ng bansa to host him, no? Ang pinaka-importanteng usapin muna, ang pinaka-importanteng conditions that they have to satisfy before you go to whether or not merong country willing to host him, yung sinabi ko kaninang tatlong condition. Unang-una, kung Babalik ba siya sa jurisdiction ng ICC kung maghi-hearing? Kasi talagang requirement sa ICC na kailangan niya mag-attend ng trial, no? Kung bibigyan siya ng interim release, baka hindi na siya bumalik. Yun ang unang condition that he has to satisfy. Pangalawa, will there be risk to the witnesses and the victims? Ang problema kung magkakaroon ng interim release at magkakaroon siya ng caretaker, magkakaroon siya ng mga bisita na walang control, yung ICC, at magkakaroon sila ng usapan na hindi maririnig ng ICC, pwede niyang isiwalat yung mga identities ng mga victims at mga witnesses. Dahil ang difference between now na nasa detention siya, yung pag-uusap niya sa kahit kanino are monitored by the ICC. So malalaman nila kung isinisiwalat niya kung sino yung mga witnesses, kung sino yung mga victims, no, who will be involved, no? Dahil sa disclosure procedure ng ICC, dinidisclose lahat sa abogado niya at kay Mr. Duterte yung identities ng mga witnesses, no? Ngayon kung lalabas siya ng detention facility, magkakaroon siya ng caretaker, makipag-usap siya kung kanino man dyan, pwede niyang isiwalat yung mga pangalan na identities ng mga witnesses at this will endanger, no, the witnesses. So yung pangatlo, yung will he be in a position to commit more crimes? Eh pwede niyang mautusan yung mga kung sino man dyan para i-threaten or even commit violence against the potential witnesses para lang matakot sila, di sila mag-testify o mawala na lang sila. No? So, yung tatlong condition na yan are very, very important before we go to the issue of meron bang country willing to host him. Now, with respect to the country willing to host him, ang tingin ko, it has to be a country that's proximate, no? Yung malapit sa The Hague. Kasi kailangan siya mag-travel kapag nagkaroon ng hearing, kailangan niya mag-attend. No, sa history ng trial ng ICC, ang medyo pumapayag yung bansang Belgium dahil karatig bansa lang yan ng Netherlands, no? So yun yung isang siguro magiging isang suspetsa na mga pumapayag. Siyempre nandiyan din yung Netherlands dahil nasa Netherlands siya, no? Pero wala pang history yung Netherlands na pumapayag siya na yung isang akusado sa ICC ay binibigyan ng interim release at hino-host siya ng Netherlands.
Alright, sir. Eto ho, no? I think si Senator Robin Padilla ay titingnan daw ho itong pagbisita ni Senator Antonio Trillanes as a welfare visit ketong kay dating Pangulong Duterte. Your thoughts on that, sir?
I think it's a useless a Senate effort if ever they're going to do that. Kasi talagang hindi naman nakapasok si former Senator Trillanes doon sa detention facility. Hindi siya po pwedeng papasukin doon dahil ang pinapayagan lang yung mga family members, no? And in fact, in one interview, nilinaw <laughs> din niya yan. At the most, nagpa-picture lang siya doon sa may harap ng detention facility, pero hindi yan papasukin para makipag-usap kay former President Duterte.
Alright sir, ito ho, madami na hong nagtatanong kung ano na talaga yung mangyayari sa kaso niya kasi yung confirmation of charges currently nakasuspend ho. Ang dami ho nilang motion na parang pinapasuspend ho lahat ng hearing. So ano na ho yung magiging mangyayari ho sa tingin niyo ho sa kanyang kaso?
Maraming mga nakabinbin na mga preliminary issues ngayon, Atty. Danny. No? Unang-una na yung issue ng fitness niya to stand trial, no? Na sinalang niya ng defense mismo. At as we speak, I think nagprepresenta ng ebidensya yung lahat ng panig, no? Last Friday lang, merong submission yung registry. Yan yung parang clerk of court ng ICC. At sinabi nila, nag-report yung medical officer who attends to the daily medical needs of the former president. At redacted, no? Redacted yung submission niya. Pero makikita mo doon na nagsabi yung medical officer that they're ready to provide measures like paano yung seating comfort ni former President Duterte if he attends the confirmation hearing, no? Ano yung mga medical procedures na i-prepare nila to address any contingencies, no? So sinabi nila yung mga yan, no? Tapos yung prosecution, yung prosecutor, nagsabi na they will submit evidence, their own medical experts, no, to contest the argument that the former president is not fit, no? Yung defense naman nag-submit na or magsasubmit ng kanilang sariling expert, and yung korte mismo can appoint independent medical experts who will examine the former president. So pagkatapos na mai-submit lahat ng mga ito, magdedesisyon yung pre-trial chamber na tatlong judges, no? Na ngayon, aside from that, didesisyonan ng judges yung interim release, no? Tapos yung issue ng disqualification ng prosecutor, nakasalang din yan, didesisyonan yan ng presidency, yung buong lahat ng judges ng ICC, hindi lang yung tatlo, no? Tapos yung ano rin, yung jurisdiction ng ICC na kine-question din ng defense, didesisyonan niya ng appeals chamber, no? Tapos pang lima, didesisyonan din ng PTC, yung pre-trial chamber, kung sino yung mga victims who will be allowed to participate, no? And then pang-anim, didesisyonan nila yung magiging permanent na Victims Counsel who is going to represent the victims, no? Dahil ngayon, temporarily yung in-house, yung tinatawag na Office of the Public Counsel for Victims, ang tumatayong Victims Counsel. Pagkatapos ng lahat ng mga to, saka magdidesisyon, I think, na iset for confirmation hearing yung kaso ni former President Duterte.
Ayan, ang dami pa ho pala talagang pagdadaanan sa preliminary matters pa lang, sobrang dami na ho. Ito ho, panghuli na lamang, sir, Attorney Butuyan, no? Ano ho yung mensahe nyo sa biktima ng war on drugs na nag-aabang ho sa kahinatnan ng kaso hong ito?
Ang mensahe natin sa ating mga kababayan, no, na nawalan ng mga mahal sa buhay, at yung iba ay nakulong, no, nawala sa proseso, nawala sa lugar. Magtiwala tayo sa independence, no, sa objectivity ng ICC. Dahil ang ICC hindi madadala ito sa politika, no? Kahit na anong klaseng politika, kahit na anong klaseng pressure ang gagawin ng Pilipinas o kung sino man dito sa ating bansa o kahit na sinong bansa, no? Nakita natin na even yung Amerika ay talagang ino-oppose ng ICC dahil may pressure ang Amerika against the ICC judges, no? Magtiwala tayo, no, sa proseso dahil ito yung huling entablado kung saan po pwede tayo makakuha ng hustisya. Nakita natin na talagang wala tayong pag-asa makakuha ng hustisya dito sa Pilipinas. Sinabi mismo ni Secretary Remulla na lahat ng ebidensya ay nawala o sinira, no? At nakita natin yung Senado, sobrang lakas pa rin ng mga puwersa ni former President Duterte. So talagang walang pag-asa dito sa Pilipinas. Doon tayo tumutok sa ICC.
Alright, thank you. Maraming salamat ho, Attorney Joel Butuyan, sa inyong updates.
Maraming salamat, Atty. Danny.
Si Attorney Joel Butuyan, ICC Accredited Lawyer. Sa pagbabalik ng Usaping Legal, sasagutin ko naman ang inyong mga katanungang legal. Mag-text na inyong katanungan, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169 o hanapin ang ating live stream sa Atty. Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.